Yan mga kamatik, magandang magandang morning mga kamatik. Si Duka Matik, mga kamatik, meron uling ginawa, agila mga kamatik. Yan mga kamatik, maganda pagkakatira nitong agila natin mga kamatik. Mamaya susubukan na natin ito ng hapon. At ngayon masyado pang maaga. Ito mga kamatik, sa gupit-gupit lang ito para kahit na konti lang yung kawayan niya. Sa korte na lang magkakatalo to mga kamatik, sa pakpak. Yan mga kamatik, may ginawa pa ako mga kamatik. Yan. Yan mga kamatik, mga agila yan mga kamatik. Mamaya, susubukan na natin yan. Bali, ang nagawa ko mga kamatik, apat agad. Yan yung mga saranggola natin. Di ibon mga kamatik, agila. Ito pa mga kamatik, meron pa ako tinatapos, di pa siya natatapos. Kulay puti na lang mga kamatik yung pinakabuntot niya. Saka kukortihan na lang natin mga kamatik. Yan mga kamatik, paggawa na ito, simple lang mga kamatik. Pagka nakita niyo kung paano gawin mga kamatik, ibaba, itaas nyo na ng itaas mga kamatik kung paano gawin na agila. Meron ako ginawa dyan mga kamatik sa video kung paano gawin. Sundan nyo na lang mga kamatik.
Ito, tatapusin ko muna mga kamatik. Yung mga kamatik, ito na yung ano, agila. Mamaya, automatic, paliliparin natin. Hanggang dito na lang ako mga kamatik. Apat kaagad yung nagawa ko mga kamatik. Umaga pa lang yan mga kamatik. Sinimulan ko ng alas 4. Alas 6, alas 7 na pala mga kamatik. Apat kaagad nagawa ko. Yung mga kamatik, pinakita ko lang at mamaya try na natin. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat. Tatapusin ko muna ito isa mga kamatik. Salamat again mga kamatik.